Guys, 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 good morning, good morning, good morning. Welcome to my channel again. May nag-chat na naman sa akin, isang followers natin. Ayun, tutulungan natin. Ang tanong niya, pag may one thousand followers na ako, kikita na ba ako? Sasahuran na ako ng Facebook? Hindi pa, kaganong kadali. Siyempre, mag-post ka muna na sa Reels. Damihan mo muna yung mga video mo. Titingnan doon yung performance mo. Hindi agad-agad na may one thousand followers ka, kikita agad. Sobra ka naman, parang magic. Hindi ganun. Kaya dapat workout mo yan. Tuloy mo lang. Padamihin mo pa yung mga followers mo, yung organic followers. Huwag ka mag-follow to follow ha. Bawal. At saka, papadalhan ka lang ni Facebook ng notification kung eligible ka na to earn money from your content. Okay? So, follow for more. Ano yung mga violation dyan sa Facebook na dapat mong iwasan. Okay? Follow for more and share ang video na ito. Maraming maraming salamat po. At least nasagot ko na yung katanungan mo, kabayan. Palangga, salamat, salamat. Thank you so much. Bye-bye.